At so yun, hello, what's up mga boss? So for episode natin for today, so mag-share naman tayo kung paano yung ating repaint or yung pagpipinturang muli dito sa ating mga existing na wall na pader na meron ng dating pintura. So yun ang pag-uusapan natin sa video na to at syempre sa episode natin na to, kasakasama natin ang ating Mondo Davies, okay? At syempre yung ating Davies Paint ang ating gagamitin dito sa project natin ito. So tara, umpisa na natin mga boss to. At so ayan mga bossing, so nakikita nyo, ito yung ating mga existing wall na meron ng dating pintura. So ngayon, sa pagre-repaint ng ating mga dating pader, i-share ko sa inyo yung mga dapat gawin natin, yung ating preparation bago tayo magpintura. So unang-una mga boss, ito nakikita ninyo, ito meron ditong pader na may pintura pa. So ngayon, itong dating pintura na to na nakakabit dito, na nakapintura sa ating mga wall, ang gagawin natin ay ganito. Unang-una, kapag yung mga pintura natin ay natutuklap na or nagpipil or bumibitaw na dun sa mga wall, so kinakailangan na nating bakbakin, iskripin natin, okay, gamit yung ating eto. So pwede tayong gumamit ng ating mga paleta and then spatula para matanggal yung mga existing na pintura. So ngayon naman, yung nakikita nyo hindi natira, hindi naubos, ayan o. Di ba meron na tayo ditong wall na tinuklap or binakbak natin yung existing na pintura. So ngayon, napapansin niyo may mga tira. Itong mga tira na yan, yan yung mga matitigas na pintura na hindi na yan natutuklap. So ngayon, ang gagawin natin, dyan sa mga yung mga natirang pintura na yan, gagamit tayo ng, ito, gumagamit kami ng steel cap brush. Okay, yung bala sa number 4 na angle grinder. Itong ating steel cap brush na ginagamit. Pagkatapos nating mapadaanan ng ating cap brush, next na gagawin natin, lilihahin naman natin. Lilihahin natin. Ang gamit natin is 80 grit. Okay, 80 na liha, magaspang. So para itong mga dating pintura na yan, pag niliha natin, ito, maging pantay. So hindi siya bubukol. Okay? So yung mga natitirang pinturang ganyan, yung mga hindi natatanggal, liyahin nyo na lang. Kasi ibig sabihin, kaya hindi na natanggal yan, matitigas yan, maganda yung kapit niyan. Okay lang yan mga bossing, kung may natirang mga ganyang pintura. Okay, ibig sabihin yan, matitigas na yung mga natirang pintura na yan, mahirap na talagang tanggalin. Ang gagawin naman natin, liliyahin lang natin lahat.
Lahat ng buong wall na may mga natirang pintura at the same time para malinis din yung ating pader. Okay, so pagkatapos namang lihahin natin, nalihan na natin, next step na gagawin natin, lilinisin natin para matanggal yung mga ali-alikabok. Pwede natin punasan ng basahan na basa bago tayo mag-apply ng susunod natin na ilalagay dyan. Yan, dahil naka-smooth finish na itong wall na to, ang gagawin natin, magpa-primer muna tayo. Ayan, so bale ang gagamitin natin dito pang primer, itong ating Davies Pondo Flat Latex. Okay, so ngayon, kapag ganitong mga smooth finish kasi, maganda sanang gamitin natin dito is, magandang gamitin sana dito is liquid tile primer. Kaso nga lang, ang problema natin mga bossing, ang liquid tile kasi is solvent type. Ang papatungan natin kasi is, itong mga dating pintura na yan, ay latex or yung water base. Pwedeng tunawin to nung solvent type kasi nga ito ay water base. Okay? So baka mag-angatan, pag pinrimera natin, baka magtuklapan yung ating mga existing na pintura na hindi natuklap. So kahit sabihin natin na matigas na yan, ito, kahit sabihin natin matigas na yan, hindi na natatanggal, mas maganda, water base na lang. Okay? So ngayon naman, isang option natin, pwedeng mag-skim coat muna tayo. Pwede muna tayo mag-skim coat bago tayo mag-primer. At so ayan mga boss, so bali pa-primeran na natin itong ating wall na tinuklapan ng ating pintura gamit itong ating Pondo from Davies. Ayan, so hinalo na natin mabuti itong ating Pondo. Ayan, gawa ng Davies. So ito yung aming ginagamit pang primer. Bukod sa quality, mura, at talaga namang bibigyan ka nito ng magandang trabaho. Tsaka kagandahan dito sa Mondo, alam nyo, first coat lang, unang coat pa lang natin nung ating primer na to ay kaya na niyang tabunan yung mga dark spot or kung may mga pinturang dating natira dyan, isang coat pa lang, kaya niya nang pawalain yung mga yon. So unlike the others primer na nagtuto coats pa tayo para lang matabunan yung mga dark spot natin. Okay?
At isa pang tips natin mga bossing. So kung halimbawa meron kayong existing na wall tapos napapansin nyo natutuklap palagi yung pintura or nagmo-moist yung part ng wall na ito, ang gagawin nyo mga bossing ganito. Kailangan ubusin nyo lahat ng pintura. Wala kayong ititira kahit kaunti. Kinakailangan ubusin nyo yan lahat dahil iwa-waterproof muna natin itong wall na to para hindi na siya tumagos sa pintura at hindi na mag-moist, para hindi na lumobo yung ating mga paint. Kasi kapag yan ay hindi ganun yung ginawa natin, hindi natin nilagyan ng waterproofing, so palagi lang yang lolobo ng lolobo, mapapagod ka kakatrabaho, paulit-ulit yung gastos sa materyales at saka sa labor. So kinakailangan, ang tips ko sa inyo, kung bagong gawa yung bahay ninyo, tapos itong part na to is firewall or ito yung prone sa mga tubig, ulan, mag-waterproof na kayo dun sa labas ng bahay ninyo bago kayo magpapintura para siguradong hindi kayo magkakaroon ng problema in the future. Para naman sa application itong ating Davies Pondo Primer, ito ihahaluan natin mga bossing ng isang galong tubig every 16 liters na kailangan natin. Pero sa akin mga bossing, mas okay na kung gagamit tayo ng puro. Kasi once na naglagay tayo or nagbanto ng tubig, so syempre magkakaroon ng tendency na ma-reduce yung kanyang quality or yung kalidad ng pintura ay pwedeng mabawasan. Okay? So syempre, nasa instruction naman natin yan kung gusto nyo magtipid, gawin nyo every 16 liters ng pintura, isang galong tubig yung ilagay ninyo. At so yan, once na na-primer na natin itong ating wall, itong buong wall na to, at tuyo na siya. So kapag meron tayo mga imperfection na nakikita, so pwede tayong gumamit ng SK1 Mondo Skim Coat. Ito hinahaluan ng tubig. Tapos syempre, kinakailangan na estimated lang yung labnaw or tigas nung skim coat natin. Depende sa ating hahaguran. Okay? So kung ganitong mga retouching lang, kailangan medyo malambot. So kung rough surface, so kinakailangan medyo ano siya, medyo may pagkamatigas na madaling ihagod. So hindi naman matigas na matigas mga boss. Ha? Yung katamtaman lang. So para pag hinagod natin is smooth lang siya. And then pwede na tayo gumamit ng SK3 skim coat. Ito yung mga ready use na na skim coat. So no need ng haluan ng tubig, semento. Ang gagawin mo, bubuksan mo lang, haluin mo, gagamitin mo na at ready nang gamitin para sa mga imperfection natin. So ito nga mga bossing, so ano nga bang kahalagahan ng ating primer or yung ating undercoat sa ating mga painting works pagdating sa mga wall or ceiling or kahit ano pa. Alam nyo kasi mga bossing, itong ating undercoat na to or itong ating primer, ito'y iniiwasan nito na mabakbak or matuklap siya. Or kaya yung mga cracks. Alam nyo kasi mga minsan mga bossing, ano, yung iba kasi pag hindi gumamit ng primer, napapansin ninyo, pansinin nyo mabuti. Gumamit kayo ng pintura na walang primer sa mga smooth walls, rekta na, rekta top coat, ang mangyayari mga bossing, within a few months or within weeks nga lang eh, matutuklap na siya. Kasi hindi siya ganun katibay. Alam nyo kasi itong mga undercoat, yung mga primer natin, ginawa talaga to para mas kumapit or maging matibay yung kapit nito sa ating mga surface. So, hindi katulad ng mga top coat, syempre, hindi naman siya ganun katibay kahit sa bakal. Pansinin nyo mga bossing, walang primer, magpintura kayo ng bakal na walang primer, diretso finish, ang bilis matuklap kasi wala siyang primer. So, kaya kinakailangan mga bossing, huwag nyo kakalimutan na mag-primer bago kayo mag-finish or mag-top coat. Napaka-importante nito. Isa pa, alam nyo mga bossing, ang kagandahan ng primer, matatabunan niya kaagad yung mga maiitim na parte. Or halimbawa, magre-repaint kayo, madali niyang matabunan yung dating kulay. Kasi alam nyo, yung primer kasi, ito ang tawag namin dito, makatawan siya eh. So gaya nitong ating pondo, kita nyo, puting-puti agad siya. Yung mga dating kulay pink na kulay, tingnan nyo, puti na, di ba? Isang coat pa lang yan mga bossing. Ganun kaganda at ka-effective kapag tayo magpa-primer bago tayo mag-top coat. At isa pa, mas tipid tayo sa pintura. Kasi once na hinabol natin yan, halimbawa, nagdiretso tayo top coat, may kulay yung dating pintura, pinatungan natin ng top coat, ang tagal. Minsan nakakatatlong patong ka na, eh iba pa rin, lutang pa rin yung kulay. Ano, kasi hindi kayo nag-primer. So kung magre-repaint kayo, wala namang problema yung mga wall nyo, wala natutuklap, walang cracks, magre-repaint kayo, lihahin nyo lang, tapos ibalik nyo sa primer bago ulit kayo mag-top coat. So yan yung ating tips dito sa ating painting works. And then ito, madali na lang naman to, na-primer na natin. Gagawin namin, retouching na lang ng skim coat. Gagamitin natin, skim coat na lang, retouching na lang, spot-spot na lang kami. Tapos lilihahin namin. And then, yung mga pinag-skim coatan, ipa-primer ulit natin. Yung mga part na dinaanan ng skim coat. Tapos, ayun na, magta-top coat na tayo, magpi-finish na. Ganun lang kabilis mga bossing ang pagre-repaint. Ano?